So yan, mga idol, ngayong araw ay mamimigay tayo ng baon para sa mga estudyante.
Saan kayo pupunta?
Dito po.
Papasok na?
Hindi po. Hindi po.
Ah, pauwi na kayo?
Opo.
Magkano baon mo kanina?
Sa akin po, 40 lang.
Oh, laki ah. Ikaw?
20 lang.
Nung nag-aaral ako, ang baon ko 5 piso lang. So, bibigyan ko kayo ng chance na bumunot dito ha. Kung magkano yung mabubunot niya. Anong ginagamit niya sa school, lapis?
Ballpen po.
Ano pala pangalan mo?
Prince Jacob.
Ikaw?
Bernard po.
Ilang taong ka na?
12 po.
Ikaw?
13.
Ah, mag-aral kayo mabuti ha. O, bumunot ka dito. Ikaw muna. O, 20 yung laman. Saglit lang ha. Huwag ka muna alis. Ikaw. Ikaw, wait lang dyan muna. Papasok ka pa lang?
Hindi na po, pauwi.
Anong pangalan mo?
Gerald po.
Ilang taong ka na?
13 po.
Magkano baon mo kanina?
20 po.
Ah, bumunot ka dito ha. Ba't lapis binunot mo?
Maganda po eh.
Ah, bibigyan ko to kayo. Baon nyo na yan bukas ha. Ah, ano, wala kayong isa-shout out?
Ikaw muna.
Mama mo.
Shoutout nga pala sa ano, sa may nagbibideo, shoutout po.
Anong pangalan?
Ano po? Hindi ko alam.
Hindi mo kilala, ikaw. Shout out mo mama mo.
Shoutout po, Mama.
Sabi mo magsaing ka na kasi uwi na ako.
<laughs> Shoutout po kay Papa.
Ah, sige na, bye-bye.
Bye-bye.
Hello, anong pangalan mo?
Princess.
Papasok ka pa lang sa school? Ilang taong ka na?
7.
Magkano baon mo?
Wala.
Ha? Wala siyang baon, mga idol. So, bibigyan kita ng lapis. Ha? Bubunot ka ng lapis dyan. Ayan, bubunot siya dito ng isa tapos may makukuha ka. Wow, 20 yung nakuha mo. Ano masasabi mo?
Thank you.
Tapos bibigyan kita ng baon. Tapos may palibre tayong baon para ganahan din sila mag-aral. Tapos ito yung straw. Sino kasama mag-aral?
Lakas.
Piso, wala kang baon? O, sige na. So mag-aabang tayo, mga idol, ng estudyante na papasok. Ito, meron. Ano pangalan mo?
Arlen Reyes.
Papasok ka pa lang?
Opo.
Magkano baon mo?
10.
10 lang baon mo. Ilang grade mo na?
4.
Grade 4. Lapis yung ginagamit nyo? Ballpen? Ha? Grade 4, ballpen na? Sige, bunot ka ng isang ballpen. Wow, 20 yung laman. O, dagdag baon mo yan ha. Tapos bibigyan kita ng Fudgee Barr saka Zesto. Ano masasabi mo?
Thank you po.
May baon ka na.
Ano pangalan mo?
Glenn David.
Anong grade mo na?
7.
Pauwi ka na?
Opo.
Magkano baon mo kanina?
20.
20. So, bumunot ka dito. Ano ginagamit nyo? Lapis o ballpen?
Ballpen.
Bunot ka dito ng isang ballpen. Ah, may 20 yung laman. O, sa'yo na yan. Tapos, bibigyan kita ng... Ah. Ayan, baon mo to para bukas, ha? Huwag mong kakainin para bukas yan. Saglit lang, may ano pa. Tingin ka doon sa camera. Ano masasabi mo?
Thank you po.
Hmm?
Thank you po.
Wala kang babatiin? Mama mo?
No.
Mga classmate mo? Hindi na? Sige. Dito, halika. Halika dito. Ano pangalan mo?
Arkin.
Ilang taon ka na?
12.
Anong grade mo na?
7.
Papasok ka pa lang?
Pauwi na po.
Magkano baon mo kanina?
10.
10? Taga saan ka?
Taga-package po.
Ano ginagamit mo? Lapis o ballpen? Pabunot ka ng isang ballpen. Magkano laman?
20.
Oh, tapos bibigyan pa kita ng baon mo na lang yan para bukas, ha? Saglit lang. Init. So, ano masasabi mo? Wait lang.
Salamat po.
Wala kang babatiin?
Wala po.
Mama mo? Mga classmate mo?
Shoutout sa classmate ko.
Huwag kayo mangungopia, ha? Mag-aral kayo ng mabuti, ha?
Po.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
So yan, may nakita tayong dalawang estudyante. Anong pangalan nyo?
Princess Cassie Alpango.
Ikaw?
Jordan.
Ilang taon ka na?
6.
Ikaw?
5.
Magkano baon nyo? Wala?
Meron.
Magkano? Doon ka tumingin. Ikaw, magkano baon mo?
10.
10. So, bumunot ka ng isang lapis. Ikaw rin. Yun, nakabunot siya ng 20 yung nakuha. Wait lang, may bibigay pa akong sesto. Oh. Wait lang. Tag-isa kayo, ha? Ano masasabi nyo?
Thank
Mag-aral kayo mabuti, ha?